Isang nakakayamot na umaga, mga mosang. Sa totoo lang, ayoko sanang magganto kasi we're friends naman, diba? Before, even until now, I thought we're friends. Nakakainis. Totoo lang kasi ang dami niyong sinasabi to the point na nakakasakit na kayo ng kapwa niyo sa liit na bagay. Sobra. Hindi nyo inisip kung ano yung magiging impact nun sa kapwa nyo. Kasi kung tutuusin, yung ganung bagay, hindi naman dapat eh. Kasi maliit lang yun eh. Compare mo sa pinagsamahan din natin. Tapos nang dahil lang sa ganon, 'di ba? Magkakasamaan kayo ng loob, tayo especially. Tapos magbibitaw kayo ng mga salita na hindi maganda or makakasakit kayo ng kalooban namin. Kami ba? Ako, lalo ako. May narinig ka ba sa akin? May sinabi ba ako na hindi maganda sa'yo nung bumuo ka ng sarili mo at kinuha mo yung ilan sa akin? Wala ka narinig. Kasi hindi ko sila saklaw. Hindi ko sila pwedeng pagbawalan kung saan nila gusto. Tsaka sports ako pagdating sa ganyan. Kasi I know, nasa social media tayo. So, medyo nasaktan lang din naman ako. Konti lang. Pero hindi naman ako nagtampo or nagkaroon ng sama ng loob sa'yo. Nasaktan lang ako sa ginawa mo. Pero ganun pa man, gusto ko lang linawin sa'yo na hindi ako galit. Wala akong galit sa'yo sa ginawa mo. Ang gusto ko lang ipaabot sa'yo at gusto ko lang i-clarify sa'yo na dapat maging sports ka lang. Maging patas ka. Kasi kami, ako, ginawa mo din sa akin yun. Pero wala ka narinig sa akin. Ayoko kasi ng ganun. Pero to the point na makakasakit ka na at nagbitaw ka na ng hindi magandang salita sa amin. Ibang usapan na. Sana next time, Hindi ganon. Kung ayaw mo na, leave and go. No need to, no need to say anything na makasakit ka. Kasi kahit papano, may pinagsamahan din naman tayo. Hindi naman ako magagalit kung ayaw mo na. Hindi din naman ako magtatampo sa'yo. Kasi choice mo yan. Lagi ko sinasabi sa lahat, alam mo to, lalo sa'yo, na ang tanging hangad ko lang is hilahin kayo lahat pataas, paangat. At wala, walang masamang tinapay para sa akin. Never. Naging open ako sa'yo. At pangalawa, na gusto ko lang linawin sa'yo, hindi ako nag-traidor sa'yo. Hindi, hindi. Siguro kung meron man akong mali, yun ay hindi ako nag-approach sa'yo directly. Ayun lang yung mali ko. Pero yung trinaydor ka, hindi. Hindi ko ginawa yun. At alam mo yan, dahil nagsabi ako sa'yo, humingi ako ng dispensa sa pagkakamali kong yun. Pero yung ginawa mo sa akin, hindi yun acceptable. At hindi yun makatarungan para sa akin. Kaya sa akin naman, walang problema. Magsabi lang. Diba? So, ganun pa man, nakakalungkot man isipin na sa ganung paraan tayo magtatapos. At sa ganung paraan, masisira yung pinagsamahan natin. Hangad ko pa din. Hangad ko pa din ang tagumpay mo. Ang pag-angat mo. Kahit saan ka makarating, makakaasa ka na ang suporta ko sa'yo, buong buo. At yung paghangad ko, galing yun sa puso ko. Seryoso ako. Dahil maiksi lang ang buhay natin. Hindi natin kailangan na hilahin yung mga ayaw natin na bumagsak. Walang ano, walang mangyayari sa buhay natin kung ganun lagi ang hahangarin natin. Sa ako, lagi ko lang sinasabi kung nakasakit ako sa'yo at nasaktan kita, humihingi ako ng pasensya. Hanggang doon na lang yun. Alam mo, alam mo kung ano yung totoo.
Alam mo yun, hindi ko na kailangan. Hindi ko na kailangan banggitin o i- i-defend yung sarili ko. Pero alam mo na yun kung anong totoo. Marami ang magpapatunay nun. Kaya, panghuli, humihingi ako ng pasensya kung nasaktan kita. Sana hanggang doon na lang yun. Sana matapos na yun. Kasi hindi natin ikakayaman yung paninira ng kapwa. Kung ano man yung iniisip mo laban sa amin, mali ka. Dahil hindi namin intention yung iniisip mo. Ako na ang nagsasabi nun sa'yo. Maling mali ka. So, nalulungkot ako. Pero wala akong magawa. Yun lang. Salamat. God bless you.